What if sabihin ko sa'yo na meron kang limang mga bagay na dapat nang itigil para ikaw ay tuluyang sumaya, mapigilan at mamanage ang iyong mga anxieties, and of course, improve your overall mental health state? Gagawin mo ba? Hindi ko sinasabi na madali lang itong mga bagay na to. But I am encouraging you to be mindful and consistently practice getting rid of these things. Lalo na yung panlima. Marami nagsasabi sa akin na hindi po ko po namamalayan na nagagawa ko na pala. Well, dito sa video na to, pag-uusapan natin yung mga bagay na dapat mong tanggalin at once na-recognize mo siya, dapat mong maintindihan bakit mo dapat tanggalin itong mga to. Kung interesado ka dun sa topic natin, pakipanood ng buo yung video. Pero bago yan, magpapakilala muna ako. My name is Coach Mawi. Mahilig akong gumawa ng mga ganitong videos to manage our anxieties and improve our mental health. If you are already a subscriber, thank you very much. Na-appreciate ko na ikaw ay naglalaan ng oras sa mga videos natin. At kung hindi ka pa subscriber, tignan mo yung laman ng channel natin. I'm pretty sure meron na akong nagawang video tungkol doon sa kalagayan mo. Panoorin mo yung video, consider subscribing para sama-sama na tayo consistently kada may ilalabas akong video. Kung dati na kitang kasama, siguro nagtataka ka iba yung background ko. Nandito kasi kami sa Zambales ngayon at nagbakasyon lang kami ng konti. Meron lang tayong sineselebrate. Uh, kung curious ka, ito yung view ko ngayon. Okay, tingnan mo. Yan. Okay, okay, okay. Ayan, doon kami nakastay. Oop, nasa ba yung daliri ko? Ayan, ayan, doon kami nakastay. Okay, simulan na natin. Ang una mong dapat na tanggalin ay yung kagustuhan mo na magustuhan ka ng lahat ng tao sa paligid mo. Ito yung mga tinatawag nating people pleaser. Ang realidad niyan, hindi naman lahat ng tao magugustuhan ka. Meron at meron kang mga bagay na magagawa, bagamat napakaganda ng intensyon mo, bagamat napakabuti ng intensyon mo, eh hindi laging papabor yan sa lahat ng tao. Ang nakakasira kasi ng ating mga mental health eh yung lagi nating iniisip, binibigyan natin ng konsiderasyon lahat ng kakilala natin at dapat sila ay masaya sa gagawin mong desisyon. Pag yun ang ginawa mo, hindi ka makakapag-desisyon. Sabi nga eh, pag masyado kang maraming kinonsidera at ang iniisip mo ay yung kaligayahan nila, wala kang magagawa. Believe me. Ang basic na pamantayan dyan ay gawin mo kung ano yung dapat, kung ano yung tama, at kung ano yung makabubuti sa iyo. At wala ka namang ginagawang illegal, ganun talaga. Kung may sabihin sila, dahil ununa mo yung sarili mo, eh baka isa sila dun sa mga tipo ng mga toxic na tao na dapat mo nang iwasan. Meron na tayong nagawang video tungkol dyan sa mga toxic na tao na yan. Ilalagay ko yung description sa baba, panoorin mo pagkatapos nitong video. Ang pangalawa na dapat mo nang tigilan ay yung tinatawag na fear of change, yung takot tungkol sa pagbabago.
Maraming tao ang hindi nagagawa yung mga gusto nila. Natatakot silang lumipat ng trabaho, natatakot silang mag-aral uli, natatakot silang ma-promote, natatakot silang iwanan yung mga toxic na tao sa buhay nila dahil takot silang magkaroon ng pagbabago. Mas pinipili nila na magstay dun sa kanilang mga comfort zone na tinatawag. Pero ang reality, ito ang dapat mong makonsider ngayon. Ang growth, ang personal growth ay nangyayari sa labas ng comfort zone. Tatlong zone kasi yan eh. Comfort zone, alam mo na lahat nangyayari, sanay ka na. Pangit man yan o mabuti, sanay ka na. Di ka man masaya doon sa trabaho mo, at least kakilala mo na yung boss mo, at least kakilala mo na yung mga kaopisina mo. Yun yung comfort zone. And then meron tinatawag na learning zone. Nagsisimula ka ng matuto ng mga iba't ibang bagay. And of course, yung growth. Kung paano mo mai-apply yung mga bagay na natutunan mo na para maging advantageous sa'yo yung sitwasyon mo. Yun ang growth. At hindi mo mararating yung growth zone kung mag-i-stay ka lang sa iyong comfort zone. Kaya, kung ano man yung iniisip mo na pagbabago na yan, kung pakiramdam mo mapapabuti ka, go for it. Iwanan mo na yung mga bagay na hindi nagpapasaya sa'yo. Number three, sa listahan natin ay yung living in the past. Newsflash ulit, hindi mo na mababago ang nakaraan. Kahit anong gawin mo ngayon, hindi mo na mababago yung nangyari dati. Lahat ng ginagawa mo ngayon, okay, ay makapagpapabuti sa'yo in the future, pero hindi na mababago ang nakaraan. Marami kasing tao ang iniisip nila, pag may ginawa silang mabuti ngayon, makokorek yung nangyari dati. Hindi na, wala na talaga. Ano ka, superhero? Si Superman nga eh, nahirapan na bumalik sa nakaraan. Okay? Kung nanood ka nga nung Avengers eh, di ba? Yung mga Infinity War or yung, uh, Endgame, di ba? Bumalik sila sa nakaraan. Pero ang hirap-hirap nung step na yon. Pero ang pinag-uusapan natin ay tungkol sa mga superhero at hindi naman nangyayari sa totoong buhay. Kung may nasaktan ka dati, mag-sorry ka. Kung ayaw nilang tanggapin yung sorry mo, then that's the time that you need to move on and you just have to let it go. Ano man ang sama ng loob na dinadala nila for you, sila po ang magdadala nun. Marami kasing ganong mga tao eh, akala nila na sila ay nagpapakatapang dahil iniisip nila yung mga tao na nagawa nila ng mali dati. Again, the least, the most, sorry, the most that you can do is to ask for forgiveness. Kung ayaw nilang ibigay yon, ganun talaga ang buhay. Kailangan mong mag-move on. Pero again, inuulit ko, walang bagay kang magagawa ngayon na mababago ang nakaraan. You should focus on your future and how to avoid making those same mistakes. Yun ang mas importante para sa iyong mental health. Number four na dapat mo nang itigil ay putting yourself down. Isipin mo, napakasarap naman talaga na meron kang tao or grupo ng mga tao na constant na sila yung naniniwala sa'yo at nag-cheer for your every success. But If you think about it, paano kung mawala sila? So wala ka na rin kumpiyansa. Huwag mong ibase yung self-confidence mo at yung self-love mo sa amount ng admiration or adoration na nakukuha mo sa ibang tao. Paano kung mawala sila? Paano kung umalis sila? Paano kung eventually mabad trip sila sa'yo? Dahil let's say, naghahanap ka na nga ng growth sa sarili mo, di ba? Na-overcome mo na yung fear of change. Maaaring sila, ma-outgrow mo na rin. Ganun yun. So what I'm trying to say is, ikaw mismo yung dapat na nag-cheer para sa sarili mo. Ikaw mismo yung magsabi sa sarili mo na magaling kang tao and you deserve better things in this life. Kung ikaw ay pupunta sa interview, isipin mo, ang unang maririnig ng interviewer mo, hindi po talaga ako magaling eh, pero sumubok lang po ako. Hindi maganda yun. Ang magiging dating ng sa interviewer, eh, itong palang taong to ay walang bilib sa sarili niya. Bakit ako bibilib sa kanya? Ano yun? Imo-motivate ko ba ba to? Pag naging tao ko to or pag hinire ko tong taong to, ako pa ba ang magmo-motivate sa kanya at sasabihin sa kanya na, alam mo, magaling ka naman eh. Hindi ganun. At the end of the day, dapat mong maintindihan at dapat mong malaman na part ng self-care at self-love ang positive self-talk. Ikaw mismo, humarap ka sa salamin araw-araw bago ka pumasok, bago ka umalis ng bahay, pagkatapos mong manalangin or magdasal, kung naniniwala ka sa Diyos, bago ka umalis ng bahay, kausapin mo yung sarili mo. Tong araw na to, magiging magaling ako sa trabaho. Tong araw na to, matututo ako ng mga bagay para sa ika-i-improve ng sarili ko. Itong bagay na to, hindi ako gagawa ng mga mali. Ganyan ang positive self-talk. At ang panghuli, ang panglima sa mga bagay na dapat mo nang itigil ngayon para ikaw ay mas sumaya, para ikaw ay ma-manage mo ang iyong mga anxiety, at of course, ma-improve ang iyong mental health. Ang pinaka-common, overthinking. Marami ang nagme-message sa akin. In fact, I would say eight out of ten or nine out of ten ng mga tao na nagme-message sa akin, laging ang topic ay overthinking. Coach Mawi, nagigising ako sa madaling araw, alas tres na madaling araw, hindi na ako nakakatulog kasi nag-overthink ako. Coach Mawi, apektado na yung trabaho ko. ten minutes na pala akong tulala. Bigla na lang ako natutulala, hindi ko po alam kung bakit. Tapos namamalayan ko na lang, nag-overthink na pala ako. Bakit po nangyayari sa akin to? Kung ang tanong mo sa akin ay bakit? Hindi ko alam. Hindi naman kita kilala eh. Napakakonti at kulang nung oras na nag-uusap tayo through chat para maintindihan ko kung ano mang past trauma ang meron ka. Dahil kung ikaw ay nakaugalian mo mag-overthink, malamang sa malamang merong past trauma na nangyari sa'yo na yon ang nagiging cause ng pag-overthink mo. But as a life coach, we need to focus on right now and the future. What are the steps that you need to do in order for you to stop overthinking and for you to become a better person? Yon ang trabaho po ng isang life coach. Ang isang dadagdag ko pa rito, regardless kung ikaw ay ten minutes na o thirty minutes ka nang nang-overthink, Pero at some point, na-realize mo na nag-overthink ka. Ay, twenty minutes na pala, wala na akong ginagawa, nag-overthink na ako. Na-realize mo na right then and there. Bakit mo pa itutuloy yung pag-overthink? Eh, na-realize mo na nga. Di ba dapat ang tinatanong mo sa sarili mo, ito bang mga iniisip ko? Dapat ko na siya i-challenge kasi nakabase pa ba to sa realidad? Bibigyan ko kaya ng hindi ko makakalimutan. Coach Mawi, um, ako po ay natatakot na mawalan ng trabaho. Hindi ko po kasi kasundo yung boss ko. Ang ngayon, ang iniisip ko po, pag nawalan ako ng trabaho, baka hindi po ako makabayad sa renta ng inuupahan namin bahay. Pag hindi ako nakabayad, baka mapalayas kami. Pag napalayas po kami, hindi ko po alam kung saan ako pupunta. Wala po akong kamag-anak. Pag hindi ko po alam kung saan ako pupunta, baka mapatira kami sa kung saan-saan. Pag napatira po kami sa kung saan-saan, lalo na sa malayo, baka mapatigil po sa pagta-, sa pag-aaral yung mga anak ko. Pag napatigil sa, sila sa pag-aaral, baka mapariwara sila. Baka ma-addict, malulong sa masamang bisyo, sumama sa mang-, masamang barkada. Guess what? And this is the hard reality of it. Kahit na nasa iyo yung trabaho mo, may chance pa rin na yung mga anak mo ay maging addict. May chance pa rin na yung mga tao or yung mga anak mo ay mapasama sa masamang barkada at mapariwara ang buhay. Isipin mo, nangyayari yun eh, di ba? Kaya lahat ba ng mga anak na nagiging addict, yung mga magulang walang trabaho? Hindi naman eh. What I'm trying to say here is, hindi mo kayang kontrolin ang lahat ng mangyayari, lalo na at may ibang mga taong involved. Okay, i-manage mo yung mga anak mo, may trabaho ka o wala. At kung decision nila na mapariwara, then, ganun talaga. Okay, masakit bilang isang magulang, and then, of course, you need to do things para mapabuti pa rin sila. Pero at the end of the day, decision nila kung ano man yung mangyayari sa buhay nila. At hindi yun magmumula dahil ikaw ay natatakot na mawalan ng trabaho. Nagigets nyo? Kung ang problema mo ay natatakot kang mawalan ng trabaho, doon tayo magsimula. Let's say yung boss mo, o ano ba yung mga bagay na dapat mong gawin para maging maayos yung pagtatrabaho mo at eventually magustuhan ka ng boss mo. Ultimately, maghanap ka ng ibang trabaho. Habang may trabaho ka pa, maghanap ka na ng ibang trabaho para kung makahanap ka ng bagong trabaho, magre-render ka na lang. Huwag kang mag-aawol, ha? Meron akong video tungkol sa pag-aawol. Huwag kang mag-aawol. Yan ang bagay na huwag na huwag mong gagawin kapag nag-iisip kang mag-lumipat ng ibang trabaho. But that's what I'm saying. Going back to my main topic. Pag nag-overthink tayo, minsan yung mga kasunod na thoughts natin malayo na sa realidad. Pag nag-overthink tayo, ang nangyayari, puro negative emotions lang yung ating naiisip. Eh kung sabihin ko sa'yo, paano kung mawalan ka ng trabaho? Tapos makaisip ka ng negosyo na nasimulan mo. Paano kung umunlad yung negosyo mo? Paano kung yun sa umunlad mo negosyo, mapag-aral mo yung mga anak mo sa mga malalaking universidad? Paano kung yung mga anak mo, dahil nakapagtapos sila or kung ano man ang naging desisyon nila habang nag-aaral sila, sila ay nakapag-abroad, nakapagsimula din ng kanya-kanyang negosyo at overall lahat kayo yumaman. Bakit hindi yun naisipin mo sa pag-overthink mo? Ang pag-overthink, laging negative thoughts, negative feelings ang hinaharness niyan.
So you need to challenge overthinking. Again, meron na tayong video na ginawa kung paano natin step by step na i-challenge ang pagiging overthinker. Ililink ko sa baba, panoorin mo pagkatapos nito. And that's it. Itong mga bagay na nilista natin, limang bagay na dapat mo nang itigil para ikaw ay sumaya, ma-manage at mabawasan ng iyong anxiety, and overall, improve your mental health state. Hindi siya madali, pero kayang-kaya natin siyang gawin as long as we are mindful in our intentions and we are consistent. Yun lang. Maraming maraming salamat kung ikaw ay subscriber ko na. Kung hindi pa, please consider subscribing. Like the video, kahit anong mangyari, pakilike ang video. Add value sa ating comment section at para mas marami makapanood, please do share the video. So yun lang. Maraming maraming salamat sa oras mo, kapatid. May langaw. Hanggang sa susunod nating video. Bye-bye!